Narito ang mga celebrity na binenta ang mga minamay-ari nilang mga mamahaling mga sasakyan at ang dahilan kung bakit nila ipinagbili ito. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Celebrities na nagbenta ng mamahaling mga sasakyan. Daniel Padilla and Kathryn Bernardo. Ang unang sports car ni Daniel Padilla ay ibinenta sa halagang six point five million. Si Franz Akim Aldover mula sa F two A Cars ay lumapit sa rapper at negosyanteng si Jason Luzadas o mas kilala bilang Boss Toyo sa kanyang vlog na Pinoy Pawn Stars para ibenta sa kanya ang Chevrolet Corvette Stingray C seven ni Daniel. Matapos ipakita kay Jason ang mga verified papers na si Daniel nga ang unang may-ari, nagpunta ang mga partido para tingnan ang sasakyan. Ang Corvette na sinasabing inishare ni Daniel kasama ang kanyang dating ka-love team at ex-girlfriend si Kathryn Bernardo ay nakuha ng F two A Cars mula sa kaibigan ni Daniel. Nang tanungin kung bakit ibinebenta ni Daniel ang kanyang unang sasakyan, sinabi ni Franz, siguro boss, sawa na, retired na, pero yan ang kauna-unahang nabili niya. Sa simula, tumawad si Jason ng five point five million pesos para sa sasakyan, ngunit tinanggihan. Umabot ang alok sa five point eight million pesos, ang pinakamataas na alok ng social media personality, ngunit tinanggihan pa rin ng dealer. Iniwan ng vlogger ang mensahe sa dealer na sakaling tanggapin niya ang alok, babalik sila sa tindahan dahil iniisip na baka may bumili na ng sasakyan kapag nilathala na. Last January fifteen, nagpost ang F two A dealer na si Franz ng litrato kasama ang bumili ng sasakyan ni Daniel. Ang caption, "Guys, may nanalo na. Tinapos na ang laban sa sports car ni Daniel. Nag-iisang Chevrolet Corvette ni Daniel Padilla sold and delivered to Angeles City, Pampanga." Ang bumili ay isang kilalang online gaming streamer na nagngangalang Tito Paldo ng Perks Gaming. Sabi ni Franz, "Thank you brother Perks Gaming for trusting F two A Cars. Nag-iisa lang yan bro, kaya sana ingatan and alagaan mo. Congratulations brother on your new sports car. Enjoy and drive safe." At kaya pala mabilis din itong naibenta ay ipinarepost ito ng dealer sa mga ahente at magbibigay siya ng pabuya. Makikita sa Perks Gaming F B page si Tito Paldo na nagpost siya sa tabi ng Corvette na binili niya. Ayon sa kanyang caption, nakapag-picture din sa Corvette ni D J, F two A Cars, Pinoy Pawn Stars. Isang larawan pang ibinahagi ni Tito Paldo kung saan nakapark ang sports car sa harap ng kanyang bahay habang nakatingala siya na nagsasabing malayo na pero malayo pa. Thank you po. Bilang pagsaludo, pawang congratulations ang nabasa sa pagbili ni Perks Gaming na nasabing sports car ni Daniel Padilla.
Willie Revillame. Tunay nga, si Willie Revillame ay nagbabalik na kanyang mga biyaya sa mga less fortunate, katulad ng ginawa niya sa gitna ng bagyong Ulysses. Ibinenta niya ang kanyang Range Rover para sa seven million pesos at ibinigay ang pera para sa mga biktima ng bagyong yon. Sa isang tawag kay Marikina Mayor Marcy Teodoro sa kanyang show na Wowowin, sinabi ni Willie na ibinenta niya ang isa sa kanyang mga luxury car upang makalikom ng pondo para sa mga biktima ng matinding pinsala ng bagyong yon sa maraming bahagi ng Luzon. Mula twelve million pesos, sinabi ni Willie na naibenta niya ang sasakyan ng seven million pesos. Dagdag pa niya, aanihin ko ang magandang kotse kung marami akong kababayang naghihirap. Kahit magbenta pa ng mga pag-aari na hindi mo na kailangan, I think this is the right time. Sa kanyang telepono, binanggit din ni Willie na nag-donate siya ng five million pesos para sa mga residente sa Catanduanes na naapektuhan ng Super Typhoon Rolly noong unang bahagi ng buwan na yon. Angel Locsin. Si Angel ay patuloy na nagpapatunay na talagang ipinadala siya mula sa langit nang ibinenta niya ang isa sa kanyang mga sasakyan upang makalikom ng pondo para sa kinailangang mass testing sa bansa sa gitna ng pandemya. Si Angel, isa sa mga lokal na kilalang personalidad na nangunguna sa pagtulong na ma-flatten ang curve, ay naisipang ibenta ang kanyang twenty fifteen Dodge Durango para sa lubos na inaasahang paglulunsad ng kanyang Shop and Share Initiative. Noon din ay pinagbili niya ang kanyang nineteen seventy Chevrolet Chevelle upang mapakinabangan ng mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Sa unang yugto, nais ni Angel na ibenta ang kanyang vintage car sa isang direktang buyer at ang kita ay mapupunta sa Sagip Kapamilya Foundation at ang transaksyon ay itinago. Matapos matuklasan ng media ang kanyang pagiging Good Samaritan, kinumpirma ni Angel sa kanyang panayam sa dating palabas na Kris T V noong November twenty thirteen na siya nga ang may-ari ng sasakyan na parehong modelo ng sasakyan na ginamit ni Dwayne The Rock Johnson sa pelikulang Fast and Furious six. Ngunit sa halip na ibenta ito, nagpasya ang Kapamilya Star na subukan itong i-auction sa pamamagitan ng Shop and Share na inilunsad niya noong two thousand nine upang suportahan ang mga biktima ng bagyo. Sam Verzosa. Ang C E O ng Front Row ay nakipag-partner sa Shop and Share P H upang tumulong sa pondo ng COVID nineteen testing sa Pilipinas. Ang negosyante ay nakisali sa mga kilalang personalidad at public figures sa pag-aalok ng kanilang mga minamahal na bagay para sa isang charity sale. Sa kaso ni Sam, ang kanyang ambag ay isang napakagandang twenty eleven convertible Ferrari California. Ibinahagi ng Shop and Share P H na ang umabot na halaga ng sports car sa merkado ay fourteen million pesos, ngunit ang proyekto ay nagbebenta nito para lamang sa eleven million pesos. Ang lahat ng kita ng Shop and Share P H ay magiging tulong sa mass testing sa bansa noon.
Jillian Ward. Si Jillian ay isa sa mga homegrown talents ng Kapuso Network. Mula sa pagiging child star, siya ay nagtagumpay na makapag-transition bilang isa sa mga batang drama actresses na nabibigyan ng pagkakataon sa iba't ibang T V series sa G M A. Dahil sa kanyang tagumpay sa industriya ng entertainment, hindi nakakagulat na siya ay nakabili ng mga mamahaling bagay tulad ng mga sasakyan. Siya ay may-ari ng ilang luxury cars tulad ng Mercedes-Benz, Porsche, dalawang B M Ws at ilang S U Vs. Sa kanyang social media post, ipinakita rin ni Jillian Ward ang kanyang iba pang napakamahal na mga sasakyan. Gayunpaman, sa isang panayam batay sa artikulo sa G M A Entertainment, ibinahagi ni Jillian na ibinenta niya ang kanyang mga sasakyan. Ipinahayag niya na ang desisyong ito ay para sa isang malaking investment. Pahayag pa niya, well, sa totoo lang po dati, medyo magastos po ako. Kumbaga meron pong endorsements tapos bibili po ako ng car. Ngunit nagbago ang kanyang pananaw. Ibinahagi ni Jillian na sa pagtagal, siya ay lumalaki at mas naging matino. Sinabi ni Jillian na iniisip niya ngayon ang pangmatagalan at hindi lamang ang agarang tagumpay. Ibinenta niya ibang mga sasakyan niya at kapalit nun, bumili siya ng lote. Sinabi rin ni Jillian na dapat niyang isaalang-alang na hindi sayangin ang lahat na kanyang pinaghirapan sa kanyang thirteen years sa showbiz. Binigyang diin niya na ang kanyang hinaharap ang iniisip niya ngayon. Derek Ramsay. Ang aktor at certified car enthusiast na si Derek Ramsay ay nagbigay ng kasiyahan sa mga gearheads noon dahil ipinakita niya sa atin ang mga precious metal na nais niyang ibenta. Ipinahayag ni Derek sa kanyang Facebook page na handa na siyang i-let go ang tatlong pinakamaganda niyang sasakyan. Isang Aston Martin D B eleven, isang Ferrari F twelve at isang Rolls-Royce Ghost, at ayon sa kanyang caption, "Time to sell my toys, message me if interested." Ang mga car fans ay gustong-gusto ang kanyang panlasa. Ang koleksyon na ibinebenta ay kasama ang Ferrari F twelve Berlinetta na may lakas ng loob na six point three liter V twelve na may seven thirty H P at six ninety N M. Ang iba pang mahahalagang numero ay kinabibilangan ang zero to one hundred K P H na time na three point one seconds at top speed na three hundred forty K P H. Susunod, mayroon siyang Aston Martin D B eleven. Ang unit na ito ay ang bersyon na V twelve na may kapasidad na five hundred ninety-nine H P at seven hundred N M. Sa huli, mayroong opulenteng Rolls-Royce Ghost na tumatakbo sa isang six point six liter twin-turbo V twelve na naglalabas ng five hundred sixty-three H P at eight twenty N M. Kung titignan ang kanyang mga social media post, malinaw na si Derek ay isang taong masipag sa trabaho at marunong mag-enjoy ng kanyang mga sasakyan. Nakita pa siya na sumali sa Toyota Vios Cup bilang isang celebrity participant ilang taon na ang nakalilipas at makikita ang competitive streak sa mga karera na kanyang sinalihan. Rocco Nacino. Ibinahagi ni Rocco noong twenty eighteen sa Instagram na finally ibebenta na niya kanyang baby na isang Red Mustang V six. Sa Instagram story, inanunsyo ito ni Rocco. Ipinahayag din niya na gagamitin niya ang karagdagang pera para pondohan ang konstruksyon ng kanyang bagong bahay sa Antipolo, Rizal.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!